Sa panahong wala na halos nakikinig at naniniwala na may hustisya pa talaga sa mga sitwasyong walang pera ang apektado, isang pangyayari ang pumukaw sa pag-asa ng nakararami. Sa naganap na press conference ng NAPOLCOM tungkol sa nawawalang mga sabunghero, ang dating nakablur na mukha ng star witness na si Julie Alyas Totoy Patidongan ay tuluyang ipinakita na niya. Ang tanong ng nakararami, sa biglaang pagkawala ng kanyang takot, mas tumaas ba ang kanyang kredibilidad? Mula sa pagpapakita ng mukha hanggang sa direktang pagbanggit ng mga mabibigat na pangalan, hudyat na ba ito ng pagbagsak ni Atong Ang? At higit sa lahat, bakit niya sinabing, "Handa akong mamatay pag ginalaw niyo ang pamilya ko"? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Marami ang nagsabi noong umpisa na maaring hindi rin ito magtatagal, isang witness na tatayo sa harap pero sa kalaunan ay mawawala din ang boses, mababayaran din ito. Ngunit sa ilang beses na pagharap ni Julie Alyas Totoy Patidongan sa mga hearings, press conference at interviews, hindi nagbabago ang tono ng pagsasalita niya at nitong huli, hindi na nga itinago ang kanyang muka nang humarap siya sa lahat. Mas dumami na ang naniniwala na hindi na ito hilaw na testimonya lamang kundi katotohanan mula sa isang totoong witness, isang taong may kredibilidad at may nalalaman na katotohanan tungkol sa mga nawawalang sabonghero at ng lahat ng may kaugnayan dito. Noong humarap ito nakaraan sa press conference na isinagawa ng NAPOLCOM, makikita na hindi nito alintana ang init ng panahon at dami ng mata na nakatingin sa kanya. Ang tanging gusto niya lamang ay isiwalat ang nalalaman niya tungkol sa pagkawala ni Ricardo John John Lasco. Sa unang sulyap pa lang, halatang hindi komportable si Totoy, pero hindi rin naman ito nakikitaan ng takot. Habang ang press conference ay formal na isinagawa, may halatang aberya sa technical na aspeto. Ang mikropono ni Totoy ay hindi agad gumagana. Ilang beses itong inayos ng mga staff bago siya tuluyang marinig hanggang sa pinalitan na ng wired microphone ang kanyang gamit. Sa kabila ng kahinaan ng kanyang boses at ilang ulit ng pagkaantala, maingat na pinakinggan ng mga opisyal at tagapakinig ang bawat salitang kanyang sinasabi. Tahimik ang buong silid. Walang ingay mula sa mga taga-media, walang bulungan, tanging ang mahinang tinig ni Totoy at ang tunog ng mga papel at mikropono ang maririnig. Hindi na siya nagpakita ng takot, ngunit ramdam sa kanyang kilos ang kaba at bigat ng kanyang loob.
Ang kanyang mga mata, kahit natatakpan ng salamin, ay tila laging umiikot sa paligid, maingat, alerto, parang sinusuri ang bawat kilos ng tao sa loob ng silid. Kalmado siya, hindi nagpapakita ng aggression o galit, ngunit malinaw ang intensyon, magsasalita siya dahil alam niyang may kailangang ilabas na katotohanan. Habang nagsasalita, kapansin-pansin na ang kanyang paningin ay laging nakatuon sa kanyang kanan, eksaktong direksyon sa kamera na nakatutok sa kanya. Hindi ito tingin ng kaba o pag-iwas. Sa halip, ito ay tingin ng determinasyon. Parang sinasadya niyang harapin ang lente, alam niyang ito ang makapagsasalin ng kanyang salita sa mas maraming tao. Isa itong kilos na tila sinasabi, narito ako, may alam ako, at dapat ninyo akong pakinggan. Sa kanyang kanan, nakaupo si Attorney Erwin Lisondra na abalang nagbibigay ng pahayag sa media. Ngunit habang nagsasalita si Attorney Lisondra, si alias Totoy naman ay abala sa kanyang cellphone. Hindi siya tumitingin sa nagsasalita at tila wala sa focus ng nangyayari sa paligid. Para bang hindi nito alintana kung anuman ang nagaganap, isa lamang ang kanyang layunin sa araw na ito, ang magsalita kapag siya ang tinatanong. Walang bakas ng pag-aarte, walang dramatikong kilos, at lalong walang pagsasabi ng mga bagay na hindi niya sigurado. Ipinapakita ng kanyang kilos na hindi siya sanay sa ganitong klaseng eksena, ngunit pinili niyang humarap, hindi para sa sarili, kundi marahil dahil sa konsensya. O maaring dahil alam niyang ang katahimikan ay magiging kasabwat ng mas malaking kasalanan. Ang katahimikan sa loob ng silid ay nagsilbing ebidensya ng bigat ng kanyang mga salita. Walang nagtanong agad, walang sumabat, sapagkat mararamdaman mo sa hangin na ang kanyang mga pahayag ay hindi galing sa isang taong gusto lang mapansin, kundi mula sa isang taong hindi na makatiis. At habang patuloy siyang nagsasalita, mas lalong naging malinaw na hindi ito isang kwentong binuo lamang sa imahinasyon. Ang detalye ng kanyang pagkukwento ay payak ngunit matalas, sapat upang humugot ng atensyon. Sa pagitan ng mga tahimik na segundo, bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig ay tila lalong nagpapabigat sa himpapawid ng silid. Sinabi ni Totoy na agad niyang napansin ang kilos ng mga dumukot kay Lasco dahil sa dami ng mga taong sangkot. Hindi raw ito karaniwang galaw ng iilang tao, organisado, sabay-sabay at halatang may istruktura. Dahil dito, mabilis siyang naging alerto sa mga susunod na pangyayari. At mula roon, naging tuloy-tuloy na ang kanyang pagmamasid. Hindi nagtagal, narinig daw niya mismo na may humihingi ng dagdag na pera nila dahil marami raw ang kasamang target. Lalong naging matindi ang katahimikan sa silid nang marinig mula kay alias Totoy ang pagkakabanggit ng mga matataas na pangalan, isang general at isang alkalde. Sa una, hindi niya ito binanggit ng tuwiran.
Tahimik siyang nagsalita, mabagal ngunit buo ang boses. Ngunit habang lumalalim ang kanyang salaysay, unti-unti niyang inilahad ang mga pangalang nadinig niya kaugnay sa kaso, mga pangalan na hindi basta-basta at hindi madaling balewalain. Ang una niyang binanggit ay si General Rodolfo Azurin, ang dating chief ng Philippine National Police. Hindi niya ito idinetalye, ngunit binanggit ang pangalan sa konteksto ng mga usap-usapan na narinig niya ukol sa pagkakaugnay ng mga matataas na opisyal sa operasyon. Sumunod, lumitaw ang pangalan ni Mayor Marlene Lenlen Alonte. Muling naging tahimik ang buong silid. Walang reaksyon mula sa mga opisyal, ngunit makikita sa mga mata ng mga nakikinig ang pagkabigla at seryosong pagproseso sa mga binanggit na pangalan. Hindi nagpakita ng alinlangan si Totoy sa pagbanggit ng mga ito. Hindi rin siya nagmamadali. Wala sa kanyang tono ang pagdududa o takot, ngunit naroon ang pagpipigil, isang uri ng pag-iingat na karaniwang taglay ng taong may alam, ngunit may pangambang baka mali ang pagtrato sa kanyang mga pahayag. Hindi niya sinabi kung gaano kalalim ang ugnayan ng mga ito sa insidente. Ang malinaw lamang, narinig niya ang kanilang pangalan sa mga usapan ng mga taong sangkot, at iyon ay hindi niya kayang balewalain. Sa paglalim ng pahayag ni Alyas Totoy, isa-isang lumitaw ang mga detalye ng isang masalimuot na kwento. Nagsimula sa mga naobserbahang kilos ng mga dumampot kay Ricardo John John Lasco at umabot sa pagbanggit ng mga makapangyarihang pangalan. Habang nagsasalita siya, tahimik ang buong silid. Walang pumipigil, walang sumisingit. Ang bawat salita niya ay tila sinasalubong ng pag-iingat mula sa lahat ng nakikinig, hindi dahil sa duda, kundi dahil sa bigat ng kanyang isinasalaysay. Binanggit ni Totoy ang insidente ng mga nanakaw na manok panabong. Ayon sa kanya, mayroong C C T V footage na kuha sa lugar kung saan naganap ang pagnanakaw. Nakita umano roon ang mga sasakyan ng mga sangkot at ito ay naiparating sa isang pulis para imbestigahan. Ngunit ayon sa kanya, ang video na ito ay hindi nailabas dahil hawak umano ito ni Atong Ang na tumanggi raw na ilabas ang footage kahit pa malinaw ang ebidensya. Ang sunod na bahagi ng kanyang pahayag ang siyang nagdala ng pinakamalalim na emosyon mula sa kanya. Bigla niyang binanggit ang tungkol sa kanyang pamilya. Sa puntong ito, humina ang kanyang boses. Nakita sa kanyang mukha ang pagpipigil, ngunit hindi na niya napigilan ang emosyon. Sandali siyang tumigil, humingi ng paumanhin, at muling nagpakatatag. Dito naramdaman ng lahat si Alyas Totoy ay hindi basta nagkukwento. Siya ay isang taong nalalagay sa panganib, may iniingatang pamilya, at kahit alam niyang maaaring may kapalit ang kanyang pagsasalita, pinili pa rin niyang ilantad ang kanyang nalalaman.
Hindi siya naghain ng galit, hindi rin siya nagtangkang magpaawa. Hindi niya sinabing siya ay biktima, ngunit makikita sa kanyang pagkilos na siya ay isang taong pinilit humarap, dala ng konsensya at pangamba na baka tuluyang matabunan ang katotohanan. Ang kanyang kredibilidad ay hindi kailangang palakasin ng dokumento o ebidensya sa mesa. Sa paraan ng kanyang pananalita, direkta, may kabigatan at walang paligoy-ligoy, ramdam na siya ay may alam at ang kanyang salaysay ay galing sa aktwal na karanasan, hindi imbento. At ang naiwan hindi mga sigawan kundi tanong, kung may C C T V, bakit hindi inilabas? Bakit nadidikit ang mga pangalan ng mga mataas na opisyal sa mga pangyayaring ito? At higit sa lahat, bakit kailangan pa ng isang tulad ni Alyas Totoy ang maglakas loob na magsalita upang mapansin ang mga tanong na ito? Kung tutuusin, wala namang masyadong nagbago sa kanyang mga binitawang mga salaysay. May naidagdag lamang at mas bumigat ang kanyang mga sinabi. May mga karagdagang ebidensya na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipakita. Dahil ba ito ang magpapatunay na totoo ang lahat ng sinasabi ni Julie alyas Totoy Patidongan? Sa gitna ng katahimikan, isang tinig ang nagpumilit magsalita, hindi para mag-ingay, kundi para mailabas ang isang katotohanang matagal ng kinikimkim. Sa mga salaysay ni Alyas Totoy, hindi lang tanong ang naiwan, kundi panawagan para sa hustisya. Kung gusto mong masundan pa ang mga isyung tulad nito at ang buong kwento sa likod ng mga naglalakihang pangalan, don't forget to like, share, and subscribe sa aming channel para sa mas marami pang expose at totoong kwento. Katarungan ang panawagan at dito mo maririnig ang boses ng mga piniling magsalita.